Oh?
Eh, brother, mukha ka na.
Walang hagdan, oh. Umakyat yung bata.
Ata siya, kuya.
Hindi, video ko. Oh, galing, oh.
Hinog lang tika yung kulay orange. Ay, hindi. Yellow ata. Yellow na mo rin, yellow mo na rin yellow. Eh, dana labuyo ay. Ha? Ala reta. Labuyo. Ano? Uri ko sa liwa naman. Bantam la rin eh. Bantam na. Budoy kasi ta labuyo pa mapalit na.
Kadakal kumain
ka. Kalapati. Lugi ko.
Ah, bata, oh, puta. Ayun, oh, buko kinukuha. Taas ng inakyat. Oo. Sige! Kunin niyo! Umakyat yung bata, oh.
Ay, malaglag sila, ha? Malaglag.
Galing umakyat yung bata ng buko. Walang hagdan-hagdan yan. Oh, yun na, oh. Dahan-dahan.
Lumalabas?
Sakto sa taas na. <laughs> Ito na.
Ayan, kunin mo yan. Dalawang iyan.
Eh, kaya mo pagsakuan.
Ano, taas ng inakyat niya. Sanay na sanay ito eh.
Uy, mapukpok tamo.
Huwag niyo ano, ano. Magalit yan si Doc. Magalit yan si Doc. Dito.
Alis kayo dyan.
Sige.
Eh, dana.
Buko.
Ito, malaglag ka, ha?
Ay, naalala ko pa nga dyan. Kulay ano? Kulay green.
Oh, malaglag ka. Babatukan mo dyan.
Yeah.
Yeah.
Wise. Pabulitik. Pam, pam, pamo! Hoy, pamo!
Yes.
Eh, tama na. Tama na.
Akin na lang yung una mong binuhat.
Okay na?
Sige.
Hugasan mo na.
Sige dyan, Bon.
Hey, hey.
Sige.
Yeah, yeah.
Galing ang bata.
Uy, hindi na ako lagi. Alin na. Hindi na
Si ate.
Maglele ka, purot! Bisama din ah.
Sige.
Tamaragol dagul.
Wala na?
Rata madagol
Kunin mo na yung mga ano, yung mga luma, oh.
What?
Ngungot, sige.
Ay, guwa ang kapit, tara. Paputot tayo.
May laman? Wala?
Sige, ate, ikaw na mo ngungot. Kik wala na, tik. Para safety first. Nanalo tatin yung bukay ro. Lalo. Yung bukay.
Sige.
Tama na rin. Ay,
Ito yung mga kasama niya magnanakaw.
Tik, yung malaki-laki naman yung hulog mo at yung maliit. Pamo, pamo na!
Ano, may laman? Meron?
Ano sa'yo?
Hey, kunin mo lahat.
Pero ito may delay. Shower time, shower time.
Humawak ka, ha? Pamalaglag ka. Ano yung bata, oh. Ano <laughs> bata umakyat. Akyat dito, ang taas pa naman. Galing umakyat, ah.
Uy, ito kulay yellow! Metong! Kamatagul, tik.
Kunin mo na.
Tik, alimya papabagsak! Aguli mo, tik. Mapeko.
Wala. Oh, sige, wag mo na. Kung wala laman.
Tik, yung malalaki.
Baba ka na? Oh, sige.
Uy, dalawa lang to. Tik, yung isa pa, tik.
Iba, dito niyo buksan. Dito. Ano, kaya mo bumaba? Ayun, bata, oh. Parang galing umakyat ng buko itong bata na to. Oh, dahan-dahan ka lang, ha? Dahan-dahan ka lang. Nakakatakot naman.
Denny.
Ano, di ka na yata makakababa dyan. <laughs>
Uy, ali, papabukay. May nabas me. Kabit tayo kay Pichilyo na.
Ayan, hawakan ng buko.
Tigas?
Di naman tabak kaya katao.
Halika nito. Ba't yung matanda, hindi mo na lang pinababa lahat?
Wala, wala daw laman eh. Ayun, nakuha niya.
Sarap eh. Mainit.
Ayun, baba. Bata.
Wala man
Parang paano kayo makumuha pa?
Harap na.
Hoy! Dahan-dahan ka lang ha!
Be ah.
Bigyan mo sa kanila.
Tubig naman ta. Mainit ako ba?
Hoy, bay nung
Oy! Oy! Oy, yung ano?
Ayun, yung bata oh. Pero ang galing umakyat bumaba.
Anong babani? Anong bani? Anong bani? Yoka! Oo, wag ka dyan kina kuya.
Uy, yoka.
Ah! Tamaan yung anak ko. Halika dito ka.
Eh, bitis mo.
Ang galing bumaba.
Halika dito. Dito tayo. Oh, lock mo na lang sila ni kuya.
Hindi ko na mabait ang kay. Sa plastic ang buko.
Ang baba siya.
Hindi mo alam magbukas?
Galing. Galing din.
Lasa doon?
Ang galing bumaba ng bata,
Yung maraming bunga yan eh.
Kinuha nila kumag.
Hindi, wala nga umakyat dyan.
Ay, dalawa.
Sila kumag.
Ayun, nakababa na.
Sila dyan, di ba?
Kumuha sila nun yun. Isang beses.
Galing na. Taas yan.
Last time kami na nun yung kumuha natin.
Ah, ganda.